Hindi na kailangang hanapin pa ang iyong ina. Naroon siya.
Ashti.
Yun yung sinasabi ko Mantok eh.
Ano ba yung kan...
<laughs> Isang...
Oy!
Oy!
Ano ito? Soldarius?
Nasaan si Sang'gre Flamarra?
Ah, naroon sila sa Ishne, kasama ni Hara Pirena. Ngunit, para kay Sang'gre Flamarra ba yung mga bulaklak na hawak mo?
Kailangan pa bang itanong yan, Tukman? Soldarius, kung may pagtingin ka man kay Sang'gre Flamarra ay mag-isip ka muna. Pagkat tiyak na kahaharapin mo ang maanghang at masasakit na dila ng kanyang nagliliyab na ina.
Sang'gre Flamarra, Sang'gre Flamarra, para sa'yo. Para sa'yo, Sang'gre Flamarra. Ganon!
Para sa'yo, Mantok at Tukman.
<laughs> Pol poltre, poltre.
Soldarius.
Hindi ka na dun, Mantok.
Ikaw rin, Tukman. Matalim yun. Matalim yun. Sobra.
Anong ginagawa dyan ng iyong ada, Flamarra?
Hindi ko batid, Adamus. Ngunit lubos mong kilala ang aking ada. Kaya't esta sektu! Pahihirapan tayo ng aking ada.
Flamarra, paano nagagawa ni Ashti na bumuo ng apoy? Hindi naman niya hawak yung brilyante.
Sa tagal ng pangangalaga ng ada sa brilyante ng apoy ay naging likas na ito sa kanya.
Mahigit na lalakas pa kapag hawak na niya ang brilyante.
Magsipaghanda! Ngayon niyo ipamalas sa akin kung talagang karapat-dapat ba talaga kayo maging bagong tagapangalaga ng mga brilyante. At ng buong Encantadia!